Hello guys, good afternoon. Now is Monday, kaya hapon na guys ito, ang lakas ng ulan, kaya gusto ko, meron akong i-share sa inyo guys na naranasan ko rin guys. Yan is more experience ko yan, na-experience ko yan sa buhay ko na nagpakatotoo talaga yung mga sinishare din nila sa akin, yung mga, ano yan, yung mga pampaswerte sa buhay, yung mga bawal, yung mga masasama, di ba? Kung maniwala ka guys, sigurado na talagang ano din yun, worth it din yun, di ba? Gaya ng pagsuot ng mga ito, yung mga fashion, di ba? Kahit hindi gold, kailangan kung ayaw mo na ito ay kumakain ako guys, kakain ako ng kanin with coffee kasi ang lakas ng ulan kaya mayroon kaming adobong manok kaya yan, kumain muna ako para may lakas kasi ang daming trabaho guys. Kaya yan, nagmerienda, imbes tinapay yung merienda ko, sabi ko, naisip ko na lang na kanin na lang kasi hapon na guys. Alam nyo, mahilig talaga ko yung mga ganito guys. Hindi gold dito, mga fashion na binibili ko sa Turkey. Pero hindi ko sinusuot kaya nangingitim na. Tingnan nyo sa tago lang. Ito yung sabi ko sa inyo, regalo sa akin ng amo ko nung <coughs> first Eid na kasama ko siya sa Turkey. Ito, hindi ko makalimutan. Kaya, pero hindi ko sinusuot kasi nag-o-open ito. Pero ito lang, silver lang to, hindi gold ako. Kung gold to guys, nako, ang i-ano ko na to, ang dami ko ng pera kung ibenta ko na to, di ba? Eh hindi, kasi ito, ano lang to, silver lang. Kaya hindi, pwede mo rin i-ano kung mabigat yung silver, di ba? Marami dapat. Pero alam niyo guys, ito yung sabi ko sa inyo, regalo niya sa akin nung pauwi ako, ito. Pero ito, sira, basag yan dati, kasi basag yan dati. Tapos, sabi niya, ipaayos mo kasi sayang, <clears throat> gumagana pa naman. Kaya kinuha ko, binigay niya sa akin nung pauwi ako. Pero, ayan, sira na guys, kailangan papalitan ko ng kamay. Itong bracelet. Marami siyang binibigay. Ito naman, yung binili ko sa Turkey na silver. Yan. Pero putol na naman, grabe. Sobra lahat. Puro sira. Sabi ko sa inyo guys, yung pagsusuot ng mga ganito, mga fashion-fashion na yan. Yan, mga binibigay ng amo ko lahat yan. Wala akong binili. Yung mga fashion-fashion na yan, mahilig talaga yung amo ko. Hindi lang sa ibang bansa, pati rin dito. Kung maniwala tayo, kasi dito, ang tingin nila sa atin kapag nagsuot ka ng mga maraming alahas na hindi, kahit hindi totoo, lalo na kung hindi totoo, pinagtatawanan ka, lalo na kung ex-abroad ka, di ba? Gaya isang araw guys, nung, anong ano ko doon, nung nag-abroad ako ng Bahrain or Malaysia yata yun. <clears throat> Mayroong isang tao dito na isa ring marites na ang sabi niya sa akin, sabi niya, "Bakit hindi ka man lang nakabili ng alahas mo sa abroad?"
Eh sabi ko, hindi naman yun ang focus ko, alahas. Kasi siyempre, ang sahod ko noon ay maliit pa. Yung pera na sahod ko ay para muna sa pamilya ko, lalo nag-aaral yung mga anak ko. Siyempre, hindi mo na maharap ang bibili ng alahas. Kasi tayo naman mga OFW, saka na lang yun pag uwi ka na, di ba? Yung malapit ka nang uwi, doon ka na bibili ng alahas ng mga anak mo kasi hindi ka naman pwedeng, pwede ka rin magsuot doon sa abroad kung may party, ganyan, pwede ka naman magsuot. Pero kung nawala, di sayang lang, di ba? Eh ako naman, iba naman yung isip ko. Sabi ko, saka na lang, bibilhan ko naman yung konting kahit maliliit lang na alaala para meron naman silang gamitin kasi may anak ako na dalawang babae, isang lalaki lang. Noon, wala pa akong apo na malalaki, purong baby pa lang. Eh sabi ko, hindi pa ako nakabili kasi, sabi ko, hindi ako nakabili kasi meron akong binili, yun lang maliliit para sa mga anak ko. Eh siyempre, pinagtatawanan ka kasi alam mo naman ang mga probinsyana, mga marites, di ba? Yung mga ngaw-ngaw nila, nagchismis-chismisan na sila. Di. Pero ako, wala akong pakialam, ignore ko yun kasi ang talagang atensyon ko ay gusto kong mga anak ko ay maiangat ko sila sa hirap, di ba? Yung hirap na sobra. Kaya ngayon, sabi ko, kapag nagsuot ka dito ng mga ganito, mga hindi naman gold yan, di ba? Hindi naman ganito kadami, para at least, kapag lalabas ka, kahit magsuot ka ng dalawa, tatlo, at may hikaw, may kwintas, hindi ka agad na masapian ng mga taong mga nag-iisip dyan sa kapit, sa mga ano, sa paligid mo, di ba? Ng mga taong masasama yung atensyon sa'yo, yung mga, alam mo na dito sa atin, di ba? Yung mga devil eyes, di ba? Mga devil eyes. Meron, marami dito. Naniniwala ako dyan, guys. Naniniwala ako na akala mo yung mga kape, yung kapaligiran mo, mga kapitbahay mo, akala mo, mababait sila sa'yo. Huwag kang magtiwala, guys. Kasi, alam mo ba na ang isang pamilya, ang the best na ka-close sa buhay mo ay mga anak. Mga anak mo, manugang mo, asawa mo, kahit nga kapatid mo eh, di ba? Kahit nga hipag mo, kapatid mo, sinisiraan ka pa kung hindi, lalo na kung hindi ka masyadong close sa kanila. Nako, believe ka, talaga sigurado. Kung kayo siguro nanonood sa akin, ay talagang maniniwala ka na karamihan guys na <clears throat> napag-aralan ko na maraming tao na ganun yung bang kunwari asenso ka na, aasenso ka na sa buhay, kayong magkakapatid. Meron talaga dyan isang ahas na hindi talaga magpapatalo sa'yo. Kaya kailangan <clears throat> samahan mo, magsuot ka ng ganito, mga fashion. Magsuot ka ng fashion, tapos kung gusto mong hindi ka mawalan ng pagkain, maglagay ka dyan sa ibabaw ng lamesa mo ng mga Bigas, ganun. May lagay ka na ano kaya bigas, asin. Andyan na ang alaga ko, kaya nagba-vlog ako. Andyan na naman ang alaga ko na si Baby Celestina. Kaya yan, naudlot na naman si Lola. Andito na si Lola. Nag-udlot na naman si Lola. Kakain sana ako eh. Ayan na, para hindi kayo malapitan ng mga marites, di ba? O, yan. Dito na lang. Kaya, eto, bye-bye na. Bye-bye na, guys. Ingat palagi at kain na tayo ng, yan o, kanin at saka, ano, kanin at saka kape. Nandito na si, ana. Di na? Wala na? Hamad na na, mga nabaran. Agala kami tama, tapos isuot-suot mo, napintas mo at nagsuot ka. Maiwasan yung mga marites, di ba? Lalo na sa atin. Nako, Diyos ko Lord. Ito. Kala mo, feeling mayaman ka, pero hindi. Hindi feeling mayaman yun kasi umiiwas ka sa mga taong masamang utak.